Ha? Kuya, diretso ako. Kapakaliwa ka, kuya. Ako nasa tamang linya po.
Kaya dapat tinignan mo.
Kuya, nasa tamang linya ako. May sasakyan doon.
Ang bilis mo.
Paano mabilis? Madulas, kuya. Ako na nga yung nabangga mo eh. Bakit ako pa yung may kasalanan?
Ikaw ay bumangga sa akin.
Tamang... Ay, wow! Gilid ko ang binangga mo, kuya. Tingnan mo, sira yung ano ko, yung...
Kaya bakit sa akin?
Eh, ba't ikaw nagagalit? Lumalapit ka sa akin, tapos ikaw pa magagalit. Ikaw na bumangga sa akin, kuya. Tingnan mo. Kasi kung binangga kita, sana ang tama ko doon. Ito yung tama ko, kuya, oh. Ito, oh, wasak yung ano ko, eh. Hit guard ko, kuya. Paano ako ang bumangga? Hit guard ko po yan.
Ikaw nga bumangga.
Kuya, kung bumangga ako bumangga sa'yo, ito ang tama ko. Sana ito ang tama ko, kuya. Kung ako bumangga sa'yo, ha, dapat ito yung tama ko. Gilid, kuya. Gilid yung tama ko. Ikaw yung bumangga sa akin. Paano ako? Paano ako yung bumangga? Kasi kung ako yung bumangga, ang tama ko sana, itong harapan. Ito yung tama ko, kuya, oh. Hit guard. Wasak yung hit guard ko. Buti na nga lang, nakapag-balance ako, eh. Hindi ako mabilis. Paano mabilis? Lumabas kayo bigla. Parang kasalanan ko pa. Hindi naman ako ang bumangga. Pero kuya, alam mong hindi ako ang bumangga sa'yo. Alam niyo yan. Hindi ako yung bumangga sa'yo kasi nasa tamang daan ako. Eto kuya, linya oh. Tingnan mo, dito ako, linya ko to kuya. Kasi dito ako. Lumabas kayo. Pero alam mo sa sarili mo na hindi ako ang bumangga sa'yo. Wala namang problema kahit di ka magbayad, pero aminin mo na lang na hindi naman ako ang bumangga. Parang kagaya nun, oh. Tingnan mo siya, di ba? Diretso siya, tapos may biglang lalabas. Ganon yung nangyari sa atin. O hindi ako magpapabayad, pero sana inamin mo na lang din na ikaw lang naman talaga ang nakabangga sa akin. Hindi ako ang bumangga sa'yo. Tapos ayaw mo pang aminin na ikaw may kasalanan. Ang tibay talaga. Hindi na nga magpapabayad ni sorry, hindi man lang ginawa. Ay wow, wala man lang kahit sorry. Ang tibay naman. Mag-sorry, hindi man lang mag-sorry.